Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang veteranong aktor na si Dante Rivero. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang kanyang nakarelasyon, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, makikilala niyo ang kanyang pitong anak at sino kaya ang kanyang secret child, at masisilip niyo rin ang kanyang mga naipundar. Si Dante Rivero, na ang tunay na pangalan ay Luisito Ramos Mayer Junior, ay isang aktor at film producer na ipinanganak noong August fifth, nineteen forty-six sa Floridablanca, Pampanga. Anak siya ng isang U S Navy man na si Louis Mayer at ni Paciencia Ramos. Siya ang nag-iisang anak ng mag-asawa at nag-aral siya sa Pampanga Central College Incorporated. Noong siya ay nasa high school, nakaranas siya ng pang-aasar mula sa kanyang mga kaklase dahil sa hirap ng kanilang buhay. Ang kanyang pamilya ay nagtitinda lamang ng gulay sa Maynila upang makaraos sa pang-araw-araw na gastusin. Bago pa man siya naging sikat na artista, marami muna siyang pinasukang trabaho. Kahit na banyaga ang kanyang ama, hindi ito naging hadlang sa kanyang pagsisikap upang mapabuti ang kanyang buhay. Noong bata pa siya, pangarap niyang maging piloto, ngunit sa halip ay napunta siya sa mundo ng entertainment at dito siya naging matagumpay. Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, nagkaroon ng relasyon si Dante Rivero sa veteranang aktres na si Elizabeth Oropeza. Una silang nagkasama sa pelikulang Lumapit Lumayo ang Umaga noong nineteen seventy-five. Sa isang panayam noong two thousand twenty-three, isiniwalat ni Elizabeth na nagkaanak sila ni Dante, kung saan mayroon silang isang anak na lalaki. Pero ayon sa ibang source, na sinabi daw ni Elizabeth noong two thousand two na may adopted son siya na ang pangalan ay Louie. Ngunit ito pala ay anak niya sa veteranong aktor. At inihayag rin niya na Dante is the only man in my life that belongs to the showbiz world. Siya lang, walang iba. Sinabi rin ni Elizabeth na si Dante ang kanyang great love, kung saan mahigit apat na pung taong gulang na ngayon ang kanilang anak. Ngunit sa kabila ng kanilang pagmamahalan noon, nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Gayunpaman, nanatili silang magkaibigan. Bukod kay Elizabeth Oropeza, walang opisyal o malinaw na tala ng iba pang mga babaeng romantikong naiuugnay kay Dante Rivero, at tila pinili niyang panatilihing pribado ang mga aspeto ng kanyang buhay pag-ibig. Sa kasalukuyan, si Dante ay may asawa, ngunit hindi gaanong ibinabahagi sa publiko ang mga detalye tungkol sa kanyang kabiyak at limitado ang impormasyong pampubliko tungkol sa kanyang marital status dahil kilala ang aktor sa pagiging pribado pagdating sa kanyang personal na buhay.
Siya ngayon ay mayroong limang anak na lalaki at dalawang anak na babae. Ang kanyang mga anak na lalaki ay sina Michael na isa ring aktor, Danny Boy, J V, Dante Junior at Luisito. Samantala, ang kanyang mga anak na babae naman ay sina Rosemary at Vangie. Alam niyo ba mga Meg na sa kabila ng kanyang tagumpay ay nanatili siyang simple? Para sa kanya, ang susi sa tagumpay ay ang sariling pagsisikap. Sa labas ng kamera, kilala siya bilang isang tahimik at maingat na tao pagdating sa pakikitungo sa iba. Isa sa kanyang mga paniniwala sa buhay ay ang paggawa ng mabuti dahil naniniwala siyang ang kabutihan ay babalik din sa kanya. Ang prinsipyong ito ang naging daan upang marating niya ang tagumpay na kanyang tinatamasa ngayon. Siya ay ang tinutukoy noon na Idol of the seventies o isa sa mga pinakaminahal na artista ng pelikulang Pilipino noong dekada pitumpu at top-billed leading man ng Lea Production. Nakilala siya sa kanyang mestisong hitsura, husay sa pag-arte, at makabagong pananamit na talaga namang hinangaan ng maraming kababaihan noong panahong iyon. Bukod sa pagiging isang batikang aktor, aktibo rin si Dante Rivero sa mga foundation tulad ng Jesuit Communications Foundation Incorporated at Philstagers Foundation. Noong kanyang kabataan, kilala siya bilang isa sa mga matinee idols at sa loob ng mahigit limampung taon sa industriya, napanatili niya ang kanyang pangalan sa showbiz. Tungkol naman sa kanyang karera, habang nag-aaral si Dante sa P C C I noong siya ay dalawamput walong taong gulang, nabigyan siya ng unang pagkakataon na lumabas sa pelikula ng Lea Production noong nineteen sixty-seven sa tulong ni Missus Emilia Glass. Dahil sa kanyang ipinakitang potensyal, muling pinagkatiwalaan siya ng pamunuan ng studio at binigyan ng iba pang proyekto sa parehong taon. Ang kanyang unang pagganap ay bilang kasintahan ni Gloria Romero sa pelikulang Nag-aapoy na Dambana. Dahil sa kanyang husay, binigyan siya ng limang taong kontrata ng Lea Production na itinuring niyang kanyang home studio. Sa ilalim ng nasabing kontrata, itinaguyod siya bilang isa sa mga pangunahing leading man ng studio. Sa ilalim ng Lea Productions, naging tampok siya sa mga pelikulang tulad ng Wanted Perfect Mother at Santiago, na parehong nagtagumpay sa takilya at kinilala sa mga parangal. Sa sumunod na mga taon, sunod-sunod ang kanyang proyekto at nakapareha niya ang ilan sa mga pinakamagagandang leading ladies ng dekada pitumpu, kabilang sina Susan Roces, Pilar Pilapil, Amalia Fuentes, Boots Anson Roa, Liza Lorena, Hilda Koronel, at Rosemary Sonora.
Ilan sa mga pelikulang ginawa ni Dante Rivero ay Prince Charming ni Lola Cinderella at Leslie, Magic Maquinilla, Cadena de Amor, Crush Ko si Sir, at Kung Bakit May Tinik ang Rosas. Kasama rin sa kanyang mga proyekto ang Lupang Hinirang, Ang Bukas ay Akin, Isinilang ang Anak ng Ibang Babae, Babaeng Hindi Ka Dapat Nilalang, Lumapit Lumayo ang Umaga, Walang Bakas na Naiiwan, Sa Dibdib ng Sierra Madre na ginawaran siya ng FAMAS Award para sa Best Supporting Actor noong nineteen eighty-six para sa kanyang pagganap bilang Sotero Supremo. Ang parangal na ito ay isa lamang sa maraming pagkilala na natanggap ni Dante Rivero sa kanyang mahigit limang dekadang karera sa pelikula at telebisyon. Siya ay naging nominado para sa FAMAS Best Actor noong dalawang libo't isa para sa kanyang pagganap bilang Teban sa pelikulang Azucena. Noong two thousand nineteen, muli siyang kinilala sa parehong award-giving body bilang nominado para sa Outstanding Performance by an Actor in a Leading Role para sa kanyang papel bilang Bene sa pelikulang Kung Paano Hinihintay ang Dapit Hapon. Noong dalawang libo dalawampu't isa, lumabas siya sa pelikulang Love or Money bilang Tatay Pertz at sa On the Job two The Missing Eight. Kamakailan naman, ginampanan niya ang papel ni Padre Mariano Gomez sa Gomburza, isang makasaysayang pelikula na ipinalabas noong December twenty-fifth, two thousand twenty-three bilang opisyal na entry sa forty-ninth Metro Manila Film Festival. Ang pelikula ay tungkol sa buhay ng tatlong paring Pilipino na sina Gomez, Burgos at Zamora na binitay noong panahon ng pananakop ng Espanya. Kasama niya rito sina Cedric Juan at Enchong Dee. Patuloy ang matagumpay na showbiz career ni Dante Rivero kung saan lumabas siya sa iba't ibang uri ng pelikula mula sa comedy hanggang action at mahusay niyang ginampanan ang bawat papel. Dahil sa kanyang talento sa pag-arte, ilang beses siyang na-nominate sa iba't ibang award-giving bodies sa Pilipinas. Pinarangalan rin siya ng Philippine Movie Press Club ng Lifetime Achievement Award bilang pagkilala sa kanyang mahigit limang dekadang kontribusyon sa sining ng pag-arte. Noong nabawasan ang paggawa ng pelikula, nagsimulang lumabas si Dante Rivero sa telebisyon. Naging bahagi siya ng ilang sikat na teleserye tulad ng Esperanza, Darating ang Umaga, May Bukas Pa, Princess and I, Princess in the Palace, at The Broken Marriage Vow. Sa kasalukuyan, ginagampanan niya ang karakter ni Don Gustavo Guerrero sa teleseryeng F P J's Batang Quiapo. Bilang isang batikang aktor, minahal niya ng husto ang kanyang propesyon. Ipinakita ang kanyang dedikasyon at naging huwaran sa pagiging propesyonal sa industriya ng showbiz.
Sa edad na pitumpu't walo, nananatili siyang aktibo sa paggawa ng mga proyekto. Sa kabila ng kanyang kasikatan, pinanatili niyang pribado ang kanyang personal na buhay upang maprotektahan ang kanyang pamilya. Dahil sa kanyang talento at kontribusyon sa industriya, naging inspirasyon siya sa maraming henerasyon ng mga artista at tagahanga na patuloy na humahanga at nagmamahal sa kanya. Tungkol naman sa kanyang bahay at mga sasakyan ay hindi niya isinapubliko dahil napaka-pribado niyang tao. Bilang isang kilalang personalidad sa industriya ng pelikula at telebisyon, maaaring pinili niyang panatilihing pribado ang mga detalye tungkol sa kanyang personal na buhay, kabilang ang kanyang tirahan at mga sasakyan. At ayon naman sa isang source, ay may naipundar rin siyang negosyo, pero hindi niya sinabi sa publiko kung ano ang pangalan nito. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.